Promise you, this time, my men will get Usman and Marwan.
I'm sure you're aware na may ongoing peace process between the government and the Muslim rebels.
The mission was always to get Marwan dead or alive.
Bulabog na natin ang buong Mamasapano?
May mga hostile sa ilog!
Unfortunately, paglabas ng mga bata natin dun sa lungga niya, dun na nagka-leche-leche ang lahat.
Pero ang gusto namin malaman sa'yo is why our men were not able to get out of there alive.
Walang pakialam ang rebelde kung police operation yung ginawa ninyo. Policeman o militar, parehong may baril at nakapatig.
Emergency pin down kami dito sa Maisan!
Ano? Bakit hindi pa kayo umaalis dyan?
Wala magliligtas sa atin! Wala darating na reinforcements!
No order means a stand down. He made the choice to have those men die.
Hinayaan mo kaming maubos dahil mas importante sa'yo ang peace process mo.
Dismayado ang Pangulo sa findings ng B O I report na nagsasabing malaki ang pananagutan nito
sa malagim na pagpaslang sa S A F forty-four sa Mamasapano, Maguindanao at ang malalim na sugat na iniwan nito sa liderato ng P N P.
From sunrise to sunset, the S A F were target practice for the rebels.
Magsisihan na lang po tayong lahat na nandito ngayon. Huwag lang po natin sisisihin ang mga taong nagbuwis ng buhay nila sa Mamasapano.
Justice is all that I ask for, not only for my husband, but for everyone who fought and fell.